Nasa linya po natin si Engineer Rosendo Ka Sendong. So, ayan ha, ang chairman po ng grupong SINAG. Ka Sendong, good morning!
Yeah, good morning, Judy. Tsaka sino kasama natin?
Si Riz po ngayon.
Good morning po.
Riz, yeah, magandang umaga.
Oo. Ayan, naka-holiday pa si Drew eh. <laughs> Kamusta po kayo ngayon, Ka Sendong?
<laughs>
Lumabas ba kayo ng bansa o nag-out of town pa kayo ngayong holidays?
Sandali lang, punta tayo ng Taiwan at tinignan natin yung gusto mag-donate ng konting bigas dito sa ating bansa.
Mm. Ayun. Mm.
So, we hope na ma-push through yun. Siguro by next week malalaman natin.
Ayan. So, itatawagan na naman namin kayo next week. Pero mamaya ho, baka pwede kayong mag-share tungkol dyan. Pero tama, nabanggit mo, Ka Sendong, yung issue ng bigas. Ano? Gusto lang nating malaman, ano bang sa tingin mong magiging takbo sa merkado, bentahan o supply o presyuhan, lalong-lalo na, Ka Sendong, ano, ng bigas po ngayong 2025? Siyempre, sabi nga natin, eh, rice is life, no, dito sa ating bansa lalo na.
Yeah, of course, kung makita natin, no, pag hindi nag-set ng price ang gobyerno talaga, hindi talaga susunod, no, ang yung presyo ng bigas dun sa merkado kasi wala naman sa batas na kailangan magbenta yung mga importer or itong mga wholesaler ng specific price. So kung hindi nagtakda ng presyo ang atin DTI or ang Department of Agriculture, wala talagang susunod dun sa presyong yun, di ba? So yun ang sinasabi natin eh.
Mm.
Kaya investigasyon dun sa Kongreso, eh, hindi nila basta-bastang pwedeng kasuhan, no, ang importer, ang wholesaler or retailer kung hindi sila nagtakda ng tamang presyo na dapat ibenta. So kaya yung <laughs> investigasyon na sinasabi natin nila, walang mapupuntahan, no?
Opo.
Kasi kung yung importer man, eh, yung wholesaler or retailer, eh, nagbenta ng presyo eh, ng gusto nila, eh, wala naman masusundan na presyo, di ba?
Mm, mm.
So dapat yun ang gawin siguro. Yun ang nakikita natin kung ano ang price na kailangan doon sa retail price.
Oo, pero sa tingin niyo, Ka Sendong, mga magkano ang magiging yung pinakamura na presyo po ng bigas?
Sa tingin natin na nasa sa ngayon kasi ano eh, ang presyo kung yung local ang pag-usapan, eh nabili kasi yon ng 23 to 25.
Opo. Mhm.
So nasa 40, 45 pesos ang nakikita nating presyo to 48 pesos, no, ang presyo ng local.
Mhm. Oo, oo.
Yung imported dapat eh, nasa 40, 42 to 45 pesos. Yun ang dapat na presyo.
Mm.
Pero kung makikita natin sa merkado, nasa 50 to 60 pesos pa rin ang presyo na nasa merkado.
Oo, tama, mataas pa rin. Pero itong kampanya ho ng gobyerno, yung Rice for All program, Ka Sendong, sa tingin niyo epektibo ba? Kasi papalawakin pa rin eh, no? Mm.
Yun is ano eh, titingnan pa rin natin kasi yung presyo na gusto nilang i-target na lower than 40 pesos, mukhang malabo, no?
Mm. Opo.
Malabo yung presyong yon dahil sa ngayon, alam naman natin yung hawak ng majority na stocks is wala dun sa presyo na gusto ng gobyerno. So, sa tingin natin, kung subsidy yan, pwede maglabas ang government ng subsidized price. Pero kaano katagal, hindi natin maasahan na tatagal yun.
Yun, oo. Mm. Kumbaga meron lang time frame ano? Maaring ganun, specific time frame, pero hindi pangmatagalan na as in matagal talaga, 'di ba? Oo.
Yeah, wala sa reality.
Mm.
Kaya ang inano natin noon, di ba, nung nag-set ang NEDA ng pagbaba ng taripa,
Yun. Yes, oo.
sinabi na natin sa kanila na mukhang mali yung direction nila kasi ang tinatarget nila yung imported na 22% ng total na 100% na yung 78% ang dapat tulungan nila para at least bumaba yung talaga yung presyo ng atin na local produce.
Opo, oo. Mhm. Mm. Yan yung tinutukoy mo, Ka Sendong, yung EO 62, no?
Yes, oo. Yung taripa na 35 to 15 na wala yung 16 bilyones, no?
15, right? Oo. Naku.
Ang computation namin, 16 bilyones ang nawala eh.
Mm.
Kung yung 16 bilyones eh binigay sa ating mga magsasaka, may equivalent na ano yon, 1 million 500,000 hectare na makakabigay ng 10,000 pesos per hectare, no?
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Kung binigay yun sa atin na producers, madideduct ng 2.90 Centavos per kilo of palay, no? Equivalent to 5 pesos na per kilo na bigas. Doon siguro dahil ang tinarget is yung 78% na local producers, eh, mas may tsansa na bumaba yung presyo kaysa yung tinarget nila yung imported na hindi nakatulong, no?
Opo. Imported, oo. Mm.
Kasi yung 22% na nagpapasok, majority special rice yan, no?
Mhm, mm.
So, ito is yung mga mataas na presyo na hindi doon sa 25 tsaka 15% na broken na sinasabi natin na regular meal, well-milled rice, di ba?
Mhm, mm, mm.
So, sayang lang yung perang yun na nawala, na sana pumunta sa consumer. Ang nangyari is hindi naramdaman ng consumer and hindi nakatulong sa ating local na magsasaka.
Oo. Mm. Ayun lang, oo. Pero anong gagawin pa ba natin diyan, Ka Sendong? Kasi ang alam ko, 'di ba, sa regular naman nating pag-uusap ano, sa pagbibigay niyo ng mga impormasyon, parang nakakausap niyo naman sila at naisasabi niyo na nga no, na hindi magandang pasya yang ginawa nila. Paano ba 'to mababawi pa ba o anong pwedeng gawin diyan para alam niyo na, mapawalang bisa yang EO 62 na yan?
Ano po pwedeng solusyon?
Yeah, pwedeng i-adjust yan, no? Kasi every 4 months, eh, rini-review yan. Inulit-ulit namin nung November, no?
Hmm.
Sinabi ulit natin sa NEDA na yung ginawa nilang pagbaba ng taripa, hindi yun ang solusyon. Na in which, pinakita natin, sinabi natin na yung 2008 na nangyari, hindi naman na-adjust yung taripa, tsaka yung 2013 na sinasabi nila, no?
Hmm.
Na hindi yung tariff ang pagbaba, pero yung local production ang dapat tutukan para bababa yung presyo.
Opo, oo. Mhm.
Kung lumaki yung local production natin, hindi yung import na lalaki, no? At doon lang makakatulong yung pagbaba ng presyo.
Ayun, mhm.
Ka Sendong, series po ito, this 2025 po, most likely tataas po ba o patuloy na bababa yung presyo ng bigas?
Mm.
<laughs> Wala pa tayong nakitang bababa sa ngayon dahil
Pagbaba.
Okey po.
yung inaani ngayon eh nasa 23 pesos, 22 pesos pa rin. So minimum yan is hindi pa rin mababa yung presyo ng bigas. So wala tayong nakikita lower than 43, no, pesos na up to May this year.
Mm, mm.
Kung itong planting season sana naibigay yung 10,000 pesos na yung taripa na nakolekta, eh, pwedeng bumaba yung presyo.
Ayuda. Aha.
Pero sa ngayon, nakikita na natin na walang pag-asa na bumaba pa yung presyo sa lower than 45 pesos.
Naku, eh, nakakalungkot naman 'yan. Pero sabi nga, eh, dahil bagong taon na, Ka Sendong ano, eh, very hopeful pa rin tayo 'no. And meron pa ho kayong gustong ipabatid sa ating mga kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa usapin ng presyuhan ng bigas at iba pang agri-products po?
Yeah, so far, ang importante naman is may pagkain tayo, siyempre, di ba?
'Yun. Hmm.
And huwag nating kalimutan na yung local producers dapat eh, lumakas, no? At doon natin makikita yung total na pagbaba ng presyo. Kasi nung ang producers natin ng example, baboy, noong 90% ng produced ng karne ng baboy is galing dito sa Pilipinas.
Opo.
Ang presyo lang ng karne, sabihin natin eh, nasa 220 pesos lang eh, may makikita na tayong karne ng baboy.
Mhm.
Pero since nung tinamaan tayo ng ASF, tapos nakaano tayo sa, nakasalalay dun sa imported, eh, umakyat na yan ng doble yung presyo, di ba?
Grabe, oo.
So, kung aasahan na nga natin ang government na yung direction, eh, yung importation, hindi natin maasahan na bababa yung presyo.
Mhm, mhm.
Mataas pa rin yung presyo na produkto na nandito sa ating bansa. So dapat talaga ang tutukan is yung local produce, kagaya ng itlog. Kung makita natin, eh, mababa yung presyo dahil malaki ang production natin dito sa ating bansa.
'Yan, mm.
Diba?
Mm.
So dapat talaga ang tutukan is yung local production at yung economic team, no, yung NEDA, Na yung table computation, nakita natin na hindi talaga effective and dapat magpalit na sila ng sistema at ang direction is local production.
Ayun. So, ang tutok talaga, local production, Ka Sendong. Ano? Naku, maraming salamat po at magandang umaga muli sa inyo.
Maraming salamat. Magandang umaga po.
Maraming salamat po.
Yan po mga kaibigan, si Engineer Rosendo So, si Ka Sendong, ano, ang tawag natin sa kanya. Siya po ang chairman ng grupong SINAG.